Nakahanda naman ang ayuda ng D S W D Region eight sa kanilang mga stockpile para sa paghahanda sa bagyong si Aghon. Ayon sa report ng D S W D, ninety-one thousand one hundred thirty na mga family food packs at thirty-five thousand six hundred two non-food items na nagkakahalaga ng mahigit sa one hundred fourteen million ang kasalukuyan na available ngayon sa D S W D Field Office sa kanilang mga warehouse. May standby fund rin ang opisina na nagkakahalaga naman ng mahigit sa four million na gagamitin sa pagbili ng karagdagan na food na non-food items bilang tugon nito sa epekto ng Tropical Depression Aghon. Sa report pa rin ng nasabing opisina, ang total amount status ng stockpile at standby funds ay nagkakahalaga ng one hundred nineteen million two hundred ninety thousand forty-six point three two. Sinabi ng PAGASA Catarman na apektado ang Northern Samar sa nasabing bagyo kung kaya't patuloy ang panawagan ng paghahanda. Nakalatag naman lagi ang paghahanda ng bawat M D R M O sa probinsya sa pagresponde sa kalamidad. Para sa M B C T V Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.
Tatlong bangkay ang natagpuan sa dalawang lugar sa lalawigan ng Rizal. Sa M H Del Pilar Street, Barangay San Rafael sa bayan ng Rodriguez, natagpuan ang bangkay sa loob ng itim na garbage bag, nakapulupot at naliligo sa sariling dugo. Dalawa namang bangkay ang natagpuan sa Puso Avenue sa bayan naman ng Angono, Rizal. May tama ng bala ng baril ang dalawa sa iba't ibang parte ng katawan. Wala pang pagkakakilanlan ang pulisya sa tatlong bangkay na pinaniniwalaang biktima ng summary execution. Inaalam rin ng pulisya ang dalawang insidente. Para sa M B C T V Network News, ako naman si Noche Cacas. Sama-sama tayo, Pilipino.
Kinonfirma ni Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, hepe ng Silay City P N P, isa ang patay at tatlo sugatan sa nangyaring pananaga at pananaksak sa Hacienda Panaugaw two, Barangay four, lungsod ng Silay, Negros Occidental. Ang biktimang namatay kinilala na si Ciceron Bautista, singkwenta y singko anyos, habang sugatan ang kapatid nitong si Ronald Bautista, treinta y uno, at Andro Mondragon, twenty-five anyos. Habang ang suspect kinilala na si Miljan Midiane, treinta y nueve anyos, isang tricycle driver at residente ng nasabing lugar. Ayon kay Daroca, pumunta sa bahay ni Midiane ang mga biktima upang makiariglo, subaw at uh, pawang uh, mga lasing ang mga ito. Dagdag pa ni Daroca, patuloy na ginagamot sa ospital sa nasabing lungsod ang mga sugatan habang nagpapatuloy pa ang investigasyon ng kapulisan sa nasabing kaso. Para sa M B C T V Network News, ito si Rex Cantong, Sama-sama tayo, Pilipino.